Hello eighteens! Welcome back to my channel. Isa na namang napakagandang babae ang pumili at may gusto kay Ken Suson over Piolo Pascual. Ito nga ang Miss Universe na si Gazini Ganados na kung saan in-interview siya kung sino ang gusto niya. Sino ang gusto niyang lalaki, Ken Suson ba or Piolo Pascual? Siyempre inamin niya ang, uh, ang ating Bisaya, Bisaya famous singer na si Ken Suson. Pinili ito ni Miss Universe Gazini Ganados. Narito ang video.
Photo, Ken Suson or Piolo Pascual?
Uy, Ken Suson, Bisaya.
Yes. Bisaya.
Wow, proud um, Bisaya here. Uh,
Mm-hmm, yes. Di ba naalala ko sinabi mo favorite mo yung song gabi?
Oy, oo nga.
Oh.
Uh, <laughs> ano kantahin natin?
<laughs> Wala, baka makapirate tayo.
So, wag na, okay na. Oo nga.
<laughs>
O diba, talagang nakakatuwa naman dahil isang uh, napakagandang babae din ang uh, may gusto kay Ken Suson na si Gazini Ganados. At ito pa, ginamit din ng My Story ni Gazini ang kanta ni Ken. Narito.
I'm so obsessed on it. I'm so obsessed on it.